Mga guys, yan o. Ang ganda dito mga guys. Mga sapatusan mga guys. Wow. Hanip ang ganda. Wow, ang sarap. May tubig pa sa gitna. Panalong panalo mga guys. Ayan sa taas. Mga guys, nakita nyo ang ganda ng Araneta, bagong Araneta mga guys. Yan, panalo. See mga guys. Panalo na panalo mga guys. Guys. Ha, ang ganda, panalo. Panalo, ang ganda mga guys ng bagong Araneta Coliseum Gateway. <clears throat> Ayan mga guys, sa baba ang kainan. Wow, ang sarap. Ayan mga guys, ang kainan. Sarap-sarap. Sige mga guys. Yummy. Wow, makainan pala dyan. Ang sarap-sarap.
Pasyal tayo dito, mga guys. So, mga guys, ayan. What's up, what's up? Oh, ang ganda ng design talaga, mga guys. What a stitch. What's up, mga guys? Ayan, ang product design, mga guys, ng Araneta. Oh, ayan, mga guys. Say. Ayan yung so, ano, mga guys, yung palengke ng Cubao. Ayan. Ito naman yung Araneta Coliseum. Yan, mga guys. Hanip sa ganda nito, mga guys. Pasok tayo sa Araneta, mga guys. Mamasyal tayo dito. Masyal tayo dito sa loob, mga guys. Ayan. Ganda. Guys, yan yung ano, mga guys, Araneta Coliseum, mga guys. Yan. Kita nyo, mga guys, hanip ang ganda ng project design, mga guys. Yan o. Full natin ang ano, mga guys, para malinaw. Yan, mga guys. Guys, nakita nyo ang ganda ng Araneta, bagong Araneta, mga guys. Yan, panalo. See, mga guys. Panalo, panalo, mga guys. Guys. Hanip ang ganda, panalo.
Panalo ang ganda mga guys ng bagong Araneta Coliseum Gateway. <clears throat> Ayan mga guys, sa baba ang kainan. Wow, ang sarap. Ayan mga guys, ang kainan. Sarap-sarap. Sige mga guys. Yummy. Wow, makainan pala dyan. Ang sarap-sarap. Mga guys, yan. Ikot-ikot lang tayo. Wala naman tayong pasok ngayon. Kaya magbanding tayo mga guys. Kahit wala akong forward. This is my vlog mga guys. What's up, what's up? Dito tayo sa may Araneta mga guys. Coliseum. Yan ang bago mga guys na Araneta Coliseum mga guys. Hanip ang ganda. Pag pumasyal ka dito mga guys, panalo. Kaya tayo sa taas mga guys.
Kasi yung
Kaya tayo dito sa taas.
Yikes! Going for birthday in Siargao.
But this is different trips. I was invited to that initiative. And I was gonna go, but you were gonna go to Japan, so. Finally!
Okay na mga guys. Ang dami mga sapatusan dito mga guys. Yung Skechers. Ayan, ang dami mga guys. What's up, yo? Ganda dito mga guys. So dito mga guys, madaming paninda dito mga guys sa taas ng Araneta mga guys. O yan oh. Panalo. Maraming ano man, Converse. Yan mga guys. Converse.
Dito lang sa American, for example.
Yan mga guys. Skechers. Yan. Dami. Yan mga guys. Magagandang sapatos mga guys. Mamamahal siguro niyan. Yan mga guys. Panalo mga guys. Bili tayong t-shirt dito. Madami dito mga guys.
So dito mga guys, sa taas ng ano mga guys, ng Araneta mga guys, hanip sa ganda mga guys, pang world class. Ayan mga guys, nakita natin oh. Madami ding mga ano ito mga guys, yung mga bilihan. Mga bilihin dito sa loob. Wow. Ang daming kainan dito mga guys sa loob. Wow. Panalo. So mga guys, pasyal ka dito sa may Araneta mga guys. Napakagandang daming kainan dito mga guys. Yan. Pizza Hut. Dairy Queen. Ayan mga guys, ang daming sa oh. Wow. Ang dami mga guys. Ayan, Araneta Coliseum. Ang dami mga guys. Yan mga guys, panalo di ba? Oh, hanip may sa ganda. Loob mga guys, wow, grabe. Bongga. Panalo mga guys. Itong bagong Araneta. Yan mga guys, panalo. Loob mga guys, wow, grabe. Bongga. Panalo mga guys. Itong bagong Araneta. Yan mga guys, panalo.
Yan mga guys, panalo di ba? Oh, hanip may sa ganda. Araneta. Yan. Coliseum. Panalo. Guys, ayan. Ayos mga guys, panalo. Pwede ka ditong gala-gala mga guys. Dito lang to sa may Araneta mga guys. Ayan. Ang ganda mga guys. Daming kainan dito mga guys. Di ka magugutom. Kung may kwarta ka mga guys. Kung wala, na. Chabo-chabo. Sabog-sabog mga guys. Wala kang pangbili. Ayan, this is my vlog mga guys. NLB TV mga guys. What's up, what's up? Subscribe naman lahat dyan mga ano dyan. Ayan. Ayan. Gala-gala lang tayo mga guys. Ayan. Panalo mga guys. Yung mga gustong sa eyeglass mga guys, ayan. Anuhan ng eyeglass. Yung mga malabo ang mata. <clears throat> Panalo mga guys. Ang daming kainan dito sa taas mga guys. Grabe. Ito yung bagong Araneta mga guys. Ayan. Makikita mo dito mga guys. Ang mga bilihin mga guys, madami. Panalo. Panalong panalo mga guys. Ayan mga guys, oh. World class. Hanip sa ganda. Ayan, hanip sa ganda. So dito mga guys, madaming paninda dito mga guys sa taas ng Araneta mga guys. O yan oh. Panalo. Maraming ano man, Converse. Yan mga guys. Converse.
Dito lang sa American, for example.
Yan mga guys. Skechers. Yan.
Dami. Ayan mga guys. Magagandang sapatos mga guys. Mamamahal siguro niyan. Ayan mga guys. Panalo mga guys. Bili tayong t-shirt dito. Madami dito mga guys. So dito mga guys, sa taas ng ano mga guys, ng Araneta mga guys, hanip sa ganda mga guys, pang world class. Ayan mga guys, nakita natin oh. Madami ding mga dito mga guys, yung mga bilihan. Mga bilihin dito sa loob. Wow. Ang daming kainan dito mga guys sa loob. Wow. Panalo. So mga guys, pasyal ka dito sa may Araneta mga guys. Napakagandang daming kainan dito mga guys. Yan. Pizza Hut. Dairy Queen. Ayan mga guys, ang daming sa oh. Wow. Ang dami mga guys. Ayan, Araneta Coliseum. Ang dami mga guys. Mga guys, yan oh. Ang ganda dito mga guys. Mga sapatusan mga guys. Wow. Hanip ang ganda. Mga guys, yan. Ikot-ikot lang tayo. Wala naman tayong pasok ngayon. Kaya magbanding tayo mga guys. Kahit walang forward. This is my vlog mga guys. What's up, what's up? Dito tayo sa may Araneta mga guys. Coliseum. Yan ang bago mga guys na Araneta Coliseum mga guys. Hanip ang ganda. Pag pumasyal ka dito mga guys, panalo. Kaya tayo sa taas mga guys.
Tubig kasi yung
Kaya tayo dito sa taas.
Yeah. Pretty sure we're going for your birthday in Siargao.
But this is different trips. I was invited to Matthew trip, and I was gonna go, but you were gonna go to Japan, so.
Okay na mga guys. Ang dami mga sapatusan dito mga guys. Yan yung Skechers. Ayan, ang dami mga guys. What's up, yo? Ganda dito mga guys. Wow, ang sarap. May tubig pa sa gitna. Panalong panalo mga guys. Ayan sa taas. Mga guys, nakita nyo ang ganda ng Araneta, bagong Araneta mga guys. Yan, panalo. See mga guys. Panalong panalo mga guys. Guys. Hanip ang ganda, panalo. Panalo ang ganda mga guys ng bagong Araneta Coliseum Gateway. <clears throat> Ayan mga guys, sa baba ang kainan. Wow, ang sarap. Ayan mga guys, ang kainan. Sarap-sarap. Sige mga guys. Yummy. Wow, makainan pala dyan. Ang sarap-sarap. Guys. Coliseum. Masyal tayo dito mga guys. Guys, yan yung ano mga guys, Araneta Coliseum mga guys. Yan. Kita nyo mga guys, hanip ang ganda ng project design mga guys. Yan o. Full natin ang ano mga guys para malinaw. Ayan mga guys. So mga guys, ayan. What's up, what's up? Oh, ang ganda ng design talaga mga guys. What a stitch.
What's up, mga guys? Ayan ang project design, mga guys, ng Araneta. Oh, ayan, mga guys. Say. Ayan yung so, ano, mga guys, yung palengke ng Cubao. Ayan. Ito naman yung Araneta Coliseum. Yan, mga guys. Hanip sa ganda nito, mga guys. Pasok tayo sa Araneta, mga guys. Mamasyal tayo dito. Pasyal tayo dito sa loob, mga guys. Ayan. Ganda.